Tumabi ako sa mga pulis, nakikipagkwentuhan ako, ayaw makipag-usap sa akin, pambihira. Paano tayo matatapos?
We conduct this hearing and investigation in aid of legislation regarding the privileged speech on the P N P operation in K O J C, K O J C, delivered by this representation on August twenty-seventh, twenty twenty-four. At this juncture, I would like to acknowledge the presence of, uh, Senator Robinhood Padilla, member of this committee, and, uh, later on, uh, Senator, uh, Christopher Bong Go will be joining us. And, uh, supposed to be, uh, Senator Imee Marcos, but, uh, for some, uh, uh, reasons, uh, she's not, uh, available, uh, at this, at this, uh, point in time. May I, uh, request Attorney Mike, Attorney Andre Mortel, our committee secretary, to please, uh, acknowledge our resource persons present today.
Maayong hapon sa inyong tanan, uh, Mister Chairman, magandang hapon po. Uh, from the Department of Interior and Local Government, uh, we have Attorney Juan Victor R. Llamas, Undersecretary for External Legal and Legislative Affairs. With him is Attorney Lord A. Villanueva, Undersecretary for Operations and Assistant Secretary for, and uh, we also have Attorney Romeo Benitez, Assistant Secretary for Legal and Legislative Affairs. With him is Attorney Ross Rafael T. Bascuña. From the Department of Justice, we have Attorney Oliver Saniel, City Prosecutor. Uh, we have from the Davao City, the Honorable Mayor Sebastian Z. Duterte. Good morning, sir. And with him is Vice Mayor Melchor B. Quitain Junior From the Department of Social Welfare and Development, Region eleven, we have Attorney Vanessa B. Gokong, Director four. From the Commission on Human Rights, uh, for Region eleven, we have Regional Director Junit Rose F. Barroquillo. From uh, the Integrated Bar of the Philippines Davao Chapter, uh, President of the I B P, Attorney Aiza May Kanda. From the NAPOLCOM, we have Vice Chairperson and Executive Officer Alberto A. Bernardo. From the National Bureau of Investigation, we have Regional Director uh, for Southeastern Mindanao Regional Office, Attorney Arcelito Albao. From the Commission on Higher Education, Region eleven, Director Maricar R. Casquejo.
From the Department of Education, Region eleven, we have Doctor Re- Rebon Famil Baguio.
Ito ay isang buhay na katotohanan. Lately, however, impressions to the contrary have been circulating. Nevertheless, as we come together this afternoon, we are not only we not only prove these naysayers wrong, but we also show what we are made of. In spite of it all, life is still here. But the more pressing matter now is the question of human rights. Just this morning, we conducted an ocular inspection on the Kingdom of Jesus Christ compound. Thousands of P N P personnel have been there since August twenty-fourth. Counting today, thirteen days have passed for this operation that has required the combined number and force of four regions. Marahil ang ilan sa atin, thirteen days na rin hindi nakakauwi sa pamilya. Mga estudyante at empleyadong thirteen days na rin hindi nak- nakikita ang kanilang paaralan o opisina. I would not be surprised to find out that most, if not all, of our P N P personnel find themselves in the same situation. May tinatanong ko kanina na mga taga-ibang region uh, na pulis, thirteen days na rin daw talaga silang hindi nakaka-uwi at walang matinong uh, tulog at ligo. Sa totoo lang, naawa ako sa mga P N P personnel na ina-assign sa K O J C compound. Isipin niyo, halos dalawang linggo na silang nag-barricade. Nakapag-detect na sila ng heartbeat, heartbeat sa ilalim ng lupa. Nag-implementa pa ng whole of government approach noong naghukay sila sa basement ng school campus. Ngunit hindi pa rin naging successful ang implementasyon ng warrant of arrest. Hindi pa rin makita ang dapat makita. Sa paningin tuloy ng mga tao, mukhang may kakulangan sa ating mga pulis. Lalo pa nalaman ng balita ngayon kung paano nahuli kaagad ng Indonesian National Police ang mga taong pinaghahanap ng ating gobyerno. And I wonder if high confidence can compensate for low returns and low morale, especially if the latter two come allegedly at the expense of our most fundamental human rights. Thank you sa inyong pakikinig. I would like to yield the floor to my colleague, Senator Robinhood Padilla, for his uh, opening statement. You have the floor, Your Honor.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagbati po sa inyong lahat ng kapayapaan, awa at pagpapala po ng nag-iisang Diyos. Ako po ay nagpupugay unang-una sa chairman po ng komite, Senator Bato de la Rosa, ang amin pong pinagmamalaki, Balls of Steel. Siya po ang aming uh, pambato, pinakamatapang na uh, senador. Isa pong karangalan ang mapatabi sa kanya sa oras na ito. At uh, pangalawa po, nagpupugay din po ako sa mayor ng Davao City, uh, Mayor Baste Duterte. At sa lahat po ng mga panauhin namin uh, sa pagpupulong na to, uh, mabuhay po sa uh, P N P, uh, mabuhay sa atin po mga taga-gobyerno, at siyempre po sa K O J C. Uh, peace be with you. Uh, ako po ay bago sa larangan ng politika. Bagamat ang aking pamilya ay matagal na pong nasa politika, pero ako po ay kailanman hindi ako nagnais na mapasok sa politika. Siguro dahil sa mga sitwasyon na ganito. Ito po ay para sa akin, ang una nating dapat isipin lahat ay ang konstitusyon ng Pilipinas. Yan po ang pinakamataas na batas, ang saligang batas. At sana po, bilang tayo po ay nasa gobyerno at ang mga kasama naman po natin sa K J O C, tayo pong lahat ay Pilipino at tayo po'y minsan eh nagkasama-sama dahil sa pagmamahal po natin sa bayan natin at tayo po'y sumusunod sa konstitusyon. Sana po ang pakiusap ko sa dalawang panig, sa usapin po ng pagdinig nito, wala po ditong sasabihin ay maka-Duterte kami. Yan ang sinasabi. Kaya nyo ginagawa yung hearing na yan kasi maka-Duterte kayo. Alam niyo mga kababayan, kapag ka hindi po tayo tumigil sa ganitong paniniwala, hindi tayo aasenso. Kami po ay inhalal ninyo para maging tagapagsalita po ninyo, maging boses po ninyo. At dito po sa usapin nito, wala po kami ditong pinapanigan. Ang pinapanigan namin kung ano ang sinasabi ng saligang batas.
Yun po ang susundin natin. Doon po tayo pupunta lahat pagkatapos ng usapin nito. Kahit anong ihampas nyo sa amin dito na batas na ginawa lang namin sa Senado, sa Kongreso, hindi po yan pwedeng manaig sa saligang batas. Kaya mga kababayan, sa usapin nito, sana ang pakiusap po natin sa lahat kung paano po tayo magkakaroon ng katahimikan, kapayapaan. Paano natin ito matatapos nang wala po tayong sinasagasaan na kahit na anong karapatan ng inosente. Doon po sa mga sinasabi na may nagrereklamo sa kanila, eh wala po tayong ano dyan. Kailangan nilang sagutin ang sinasabi ng batas. Pero doon po sa mga taong walang kinalaman, nakikiusap po ako sa inyo, malinaw po ang paghihiwalay ng simbahan at ng Estado. Kanina po, maaaring sasabihin ng karamihan na si Robin Padilla, ex-convict yan. Ano ba? Alam niyo, sa totoo lang ho, naiyak ako kanina nung pumasok ako sa katedral ng K J O C. Muslim ako. Pero naging kaugalian ko na po yung pag pumapasok ako ng kahit anong simbahan, nag-aalis po ako ng sapatos. Pero kanina, hindi ko po nakilala na katedral yon, hindi po ako nakapag-alis ng sapatos dahil huli na po nung sinabi sa akin na katedral pala yun. At sa dami po ng tao kanina doon, hindi ko na po alam kung investigasyon ba yun ng Senado o investigasyon ng media. Dalawang beses po akong naitulak, tinamaan ng kamera. May mga bagay sa Pilipinas, mga kapatid, mga kababayan, hindi naman puro i-sensationalize natin. May mga bagay na kailangan naming magtrabaho. Paano po tayo magtatrabaho kung hindi kami makalapit doon sa gusto nyong makikipag-usap kami doon sa mga pulis, ayaw makipag-usap sa amin. Hindi naman ako nag-iimbestiga. Gusto ko lang kamustahin dahil alam naman lahat na P C C R ako, criminology ako, nangarap ako maging pulis. Tumabi ako sa mga pulis, nakikipagkwentuhan ako, ayaw makipag-usap sa akin, pambihira.
Paano tayo matatapos, mga kababayan, kung sana, Chairman, ang maging dulo nitong pagdinig na to, eh, matapos ang kalbaryo ng K J O C, matapos ang kawawa yung mga pulis doon, tinatanong ko, twenty-four hours, palit-palit. Ngayon, kung sa tingin nyo lahat, eh, nakakatulong sa bayan to, eh nasa inyo po yan. Pero sa akin, ang pakiusap ko sa inyo, malinaw ang saligang batas at paghihiwalay ng simbahan at Estado. Sana po yun tayo lahat mag-umpisa. Bago po natin to palahin, bago tayo magsisihan, ang K J O C, simbahan po ito. Yun lamang po. Maraming salamat po.